Good morning, mga idol. Ay, unang hatak pa lang, mamsa na. Yan, good morning po. Ngayon po ay araw ng Lunes. March 30 na tayo. Bilis ng panahon, mga idol. Ayan po, sige po. Bilis ng pula. Yun. Pag-angan. Yeah. Sunod, lalaki mga. Yan ang masarap sa tinola, mga idol. Bag-angan din. Masarap din sa tinola. Kanuping sa Tagalog. Yun, malalaki. Shout out po kay Brad Roland Antonio. Kita-kits tayo lolobin sa April 3. Yan po, magandang isda. Muringan, yan ang pinakamataba na natikman kong isda, mga idol. Yung tinatawag nila itong muringan. Uno, mataba talaga isda na yan. Shout out din kay Brad Nuli Sabalya. Lobin ay kita-kits tayo sa Calbayog. Shout out din dyan kay Bersani Katan. Yan, salamat po sa Diyos sa pagbisita niya dito sa aming lugar. At kay Brad Edwin Magdarao at kay Brad Aga Kaakbay. Shout out po. Ito, matapang isda. Yan, shout out po kay Brad Aga Kaakbay sa pagbisita nila sa dako ito. Shout out din kay Brad Napoleon. Yan, Arroyo. Brad Napoleon Arroyo. Ayan. Ang aking pong ka-idol dito po sa Northern Samar, kasama kami. Shout out din kay Brad King Tim Tim. At kay Brad Dexter Samson, Brad Marvin Montevidad at kay Brad Randy Foresteros. Yan. Shout out sa inyong lahat dyan. At kay Brad Michael. Yan, shout out sa inyong lahat dyan. Shout out din kay Julie Paulasi, ate ni Brad Baba, yung tagahatak, mga idol, ate niya yon, si Julie Paulasi. Shout out din kay Alan. Ano bang ang apelyido ni Alan? Balyita. Yan. At kay Crisanto Cormero, taga Tacloban ito. Shout out sa inyo lahat dyan. Yan. Ito po si Alan Balyita, mga idol, ay talagang laging po nagsishare sa aking po mga video. Yun. Okay. Shout out din kay Kay sino to? Brad Marshall Daa. Yan, taga Tacloban. Shout out din kay Christopher Paghubasan. Sis Vivian Mingkat. Yan, Sis Vivian Ningkat. Shout out sa inyo lahat yan. Shout out din kay Cheryl Commission. Bayan ko ito. Yan, shout out din kay Rumi Otsobin. Jurim Pamarangko. Pagi para sa iyo to. Kay Morito Pabilar. Shout out sa inyo dyan. Kakunday Fishing. Edwin Cabalis. Ba, shout out sa inyo dyan. At kay shout out din kay Christina Mendez, taga Tacloban, nagbibigay sa akin ng star sa mga ano yan mga idol, points. Shout out din po kay Brad John Urit, ang paborito mong pagi. Ito, mamsa mga idol. Shout out din kay Arlene Partrecio. Partrecio. At kay Roms Barona. At kay Ariel Morelio. Ayan, isa po itong vlogger din si Arnel Morelio. Sa comedy creator. Oh, para sa iyo to, mamsa. Yan, si Ariel Morelio. Salamat po sa inyo mga idol sa patuloy. Marami po kasing mga nag-comment, hindi ko na po nailagay yung po yung mga pangalan sa isinulat sa aking kasama, yung kanyang anak po mga idol ang nagsusulat dito sa mga pwede natin isa-shout out. Sabi ko isulat na para mayroon tayong mabasa para sa shout out sa inyo mga idol. Kaya maraming salamat po sa inyo mga idol sa patuloy na pagpanood sa ating pong video. Paki-like and share po sa aking pong video mga idol, malaking tulong na rin. At pakibisita na rin po mga idol sa aking pong YouTube channel na Kakabakaba Channel. Andun po yun mga idol ang ano, yung pong mga video din po na ina-upload ko lahat, halos kumpleto na po yun mga idol. Ito na po, oh. Mga pirawan na po dito pala banda. Ayun. Sarap sa tinula mga idol. Sunod-sunod na mga idol. Jackpot na naman. Yan po ay araw ng Lunes, March 30. Jackpot na naman kami mga idol sa aming pong pangingitang biyaya. Salamat sa Diyos.